Ako si Rey Garcia, taga Barangay Balete sa Tarlac City, doon sa loob ng Hacienda Luisita. Anak ako ng magsasaka. Ang nanay ko si Melba Garcia, ang tatay ko si Domingo Garcia. Dating trabador ng Azucarera de Tarlac. Pagkatapos nung strike, binungkal na ng mga magulang namin yung lupain sa loob ng Hacienda Luisita. Hindi may mga pananim na roon, pero binakuran ng Tadeco yung lupang binubungkal ng mga magsasaka roon. Na sinabi naman na pinamahagi na. Pero binakuran pa rin nila at pinalayas pa rin kami. Kaya ngayon yung mga magulang ko walang mga trabaho. Yung nanay ko nakikipaglabada na lang. Kung may magpapalaba. Tapos ang tatay ko pa extra-extra sa baryo. Sobrang hirap na ngayon doon sa loob ng Hacienda Luisita. Hindi pa talaga naibibigay yung lupa. Ang tingin ko kay Aquino, kay Noynoy Aquino, gahaman sa pera. Kasi bakit kailangan niya pang unahin bayaran yung pamilya niya? Eh malaki naman ang utang nila sa mga magsasaka. Kaya ako sumama sa SONA para panawagan na pababain na sa pwesto si Noynoy at patalsikin na. Para yung karapatan namin doon sa lupa, eh maano na talaga namin, makuha na namin. Nanawagan si Noynoy Aquino, di ba, na magsuot ng yellow ribbon. Kaya nagsuot kami ng yellow ribbon pero may mga dugo para doon sa mga namasaker niya doon sa loob ng Hacienda Luisita. Ano kasi kaya naisip kong gawin kasi 'di ba nung lumabas yung issue ng pork barrel na anuhan siya ng pork barrel king. Tapos yung sa issue ng lupa sa loob ng hacienda, land grabber king. Kaya naisip ko corona. Nasa kanya na lahat yung ano king.
Di ba kayo natatakot na ma-disperse kayo bukas?
Na hindi naman kasi alam naman natin na ano naman yun ng ano eh ng mga tao at karapatan din naman kasi ng mga tao na ipahayag yung saloobin nila.